Magandang magandang araw po, minamahal na mga magulang kapatid. Sa channel na to kung saan po sinasagot ng Diyos ang mga katanungan sa puso't isip natin sa pamamagitan ng salita po niya, ang Biblia. So, ang ibang pag-usapan po natin ay tungkol po sa pakikinig po natin at pag-aaral po natin ng banal na kasulatan. Ang pamagat po natin paksa, sino ang mga taga-Berea sa Biblia? So, sila po ang mga residente ng isang syudad, no? Syudad ng Berea sa Bagong Tipan. Nangaral po sina Pablo at Silas sa mga taga-Berea sa ikalawa pong paglalakbay para magmisyon po ni Apostol Pablo. Mabasa po natin ang nangyari o ginawa po nila Pablo sa Gawa. Buksan po natin doon natin mga banal na kasulatan. Gawa 17, 10 hanggang 15. Okay, so mahaba-haba po ito. Basahin po natin. Kinagabihan, pinapunta ng mga mananampalataya sina Pablo at Silas sa Berea. Pagdating nila roon, pumunta sila sa bahay sambahan ng mga Hudyo. Mas bukas ang kaisipan ng mga taga-Berea kaysa sa mga taga-Tesalonica. Gustong-gusto nilang makinig sa mga tinuturo nila Pablo. At araw-araw nilang sinasaliksik ang kasulatan para tingnan kung totoo nga ang mga sinasabi nila Pablo. Marami sa kanilang sumasampalataya, kabilang dito ang mga Gregong babae na kilala sa lipunan at mga Gregong lalaki. Pero nang marinig ng mga Hudyo sa Tesalonica na nangaral si Pablo ng salita ng Diyos sa Berea, pumunta sila roon at sinulsulan ang mga tao na manggulo. Kaya inihatid ng mga mananampalataya si Pablo sa tabing dagat, pero sina Silas at Timoteo ay nagpaiwan sa Berea. Ang mga taong naghatid kay Pablo ay sumama sa kanya hanggang sa Athens. Pagkatapos bumalik sila sa Berea, nadala ang bilin ni Pablo na pasnurin sa kanya sa Athens sina Silas at Timoteo. Ayun. So, lagi na po nababanggit sa inyo ano po ang mga taga-Berea. So, nagpapakita po ng maraming positibong katangian po. Ang mga taga-Bereo, natugon po nila sa mensahe ng mabuting balita ng ating Panginoon. Mas marangal po sila dahil sa bukas po na kaisipan po nila sa salita ng Diyos, hindi katulad ng mga Hudyong taga-Tesalonica na hindi naniniwala Ang mga tagapakinig po ay handang makinig sa pagtuturo nina Pablo at Silas. Pangalawa, ineksamin po ng mga taga-Berea ang napakinggan po nila sa pamamagitan ng pagkukumpara po nito sa kasulatan ng Lumang Tipan. Talaga pong nakinig po sila po, at sinaliksik ng salita ng Diyos. Kaya po nagkaroon po silang pananampalataya kay Kristo Jesus bilang Mesiyas. Ang paglaganap po ng Kristiyanuhan hindi lang limitado po sa mga nasa sinagoga, pero umabot din sa maraming mga kalalakihan at kababaihang Grego sa Berea po. Pangatlo, binantayan ng mga taga-Berea ang kaligtasan ni Pablo. Nung dumating po ang mga kalaban ni Pablo mula sa kalapit na lugar po doon, mula sa Thessalonica, protektahan po ng mga taga-Berea si Pablo at tinulungan makaalis sa lugar. Hindi nila ibinigay siya sa mga kalaban niya o humiwalay sila sa kanya dahil yun nga, gusto nilang protektahan ng apostol. No? Ang gusto po ng mga taga-Tesalonica, sana iniwan o hindi po sinamahan ng mga taga-Berea si Pablo. Pangapat, nagpatuloy po sa paglago sa pananampalataya ang mga taga-Berea. Pag-alis po ni Pablo, nagpaiwan po sina Silas at Timoteo sa lugar na yon, sa Berea. Bakit? Hindi po pinaliwanag po ng Biblia. Pero isang dahilan po marahil ang bigyan po sila ng dagdag na katuruan, no? Ang mga Kristiyano po sa Berea, na idisipulo po sila. So, kinalaunan po, pinapakita sa atin ang katapatan ng isang lalaki na taga-Berea nung bumalik po si Pablo para sa karagdagang ministeryo sa Macedonia. Isa sa mga sumama sa kanya po sa kabila ng matinding pag-uusig ay isang taga-Berea na nagngangalan pong Sopater. Ano po? Puntahan po natin sa Gawa 20. Buksan po natin doon natin mga Biblia, ano po? Talata 3-4. At nanatili siya roon ng 3 buwan. Nang bibiyahe na sana siya papuntang Syria, nalaman niya ang plano ng mga Hudyo na patayin siya. Kaya nagpasya siyang bumalik at sa Macedonia dumaan. Sumama sa kanya si Sopater na taga-Berea na anak ni Pyrrhus, sina Aristarchus at Secundus na mga taga-Tesalonica, si Gaius na taga-Derbe at si Timoteo at sina Tychicus o Trophimus na mga taga-Asya.
Yun, ano po? So, patuloy na tumulong po kina Pablo, Timoteo, si Sopater sa ministeryo po nila. Kaya matagal na, ano po, kahit matagal na po ang unang pagpunta po ni Pablo sa Berea. So bilang suma, matagal nang nakita ang isang magandang halimbawa po kung paano dapat tumugon isang tao o komunidad sa pagtuturo po ng salita ng Diyos. Natuto po tayo sa pakikinig po ng salita ng Diyos, pero maging sino po ang nangangaral o nagtuturo po sa atin, kailangan pag-iimbestiga po tayo, magsaliksik at kumpara po natin sa banal na kasulatan ang kahit anong katuruan po o doktrina. Ano po? Huwaran po natin sa ating gustong lumago sa mga spiritual na bagay ang ginawa po ng mga taga-Berea. Kaya po dapat malaya po ang mga miyembro ng simbahan na magbukas po ng Biblia para sa sarili po nila, para hindi po sila mabiktima ng maling aral. Yun. So, kahit na po sino po, pwede pong maging biktima po ng maling aral, ano po. At kahit sinong pastor, ministro, no, hindi po niya alam siya po ay pwedeng malinlang ng dyablo. At makapagturo po siya sa pulpito ng mga tinatawag na doctrine of devils, ano po. So kaya po kailangan niya ng tulong ng mga ibang mananampalataya para maitama po yung mali. Tama po? Kasi po sa Body of Christ, hindi lang po isang bida doon, hindi lang po ang pastor, kundi lahat po ng miyembro ng iglesia o kalipunan ng mga tao na tinawag ng Diyos mula sa sanlibutan, lahat po ng miyembro ng iglesia ay may bahagi na po sa ikalalago po ng church. So, kung pababayaan lang po natin ang pastor na mangaral doon, na hindi po natin chinecheck sa salita ng Diyos kung yung matalaga ang turo ng banal na kasulatan, yung pong buong church po na yon ay mahuhulog po sa bangin. Ano po? Mapapahamak. Tama po? So, hindi ko alam kung bakit may mga grupo na pinagbabawalan ng kanilang mga miyembro na magbukas ng Bible at pag-aralan ng Biblia sa sarili nila. Ano po?
Yon. So, kahit na po kayo nag-aral sa seminaryo, pwede kayong magturo ng mali, no? Kung wala pong nagbabantay sa inyo, wala pong nandyan po para mag-correct sa inyo. So, lahat po tayo, ano po, pwede tayong mahulog dun sa patibong na yun ng dyablo. No? Kaya, dito po sa channel na to, ini-encourage ko po lahat po ng mga nanonood na magbukas din ng Bible para pag may narinig kayong ka-question-question, ano po, pwede niyo pong sulatan o pwede kayo mag-email sa akin o mag-comment kayo. No? Kung hindi na po ayon sa salita ng Diyos ang mga isinishare ko po dito na para maligtas po ang mga kaluluwa po natin. Tama po? So, yun po mga taga-Berea, mga tao pong nag-imbestiga. Hindi po lang po sila naging kampante, na nakontento dun sa preaching po nina Pablo at ni Silas, ano po. Hindi po sila binawalan ni Pablo ng, "Uy, huwag niyong gawin yan. Dahil bakit naman ako matuturo ng mali sa inyo?" Wala pong ganun, ano. So, pinabayaan po niya yung mga taga-Berea na saliksikin sa salita ng Diyos kung ang tinuturo niya talaga po ay tama o nandun sa banal na kasulatan. So, yan po ang kalayaan po natin sa Panginoong Yesus. Hindi po na tayo natatakot na maimbestiga, no, na hanapan tayo ng mali, no? Basta tayo po ay ginagawa po natin ang kalooban ng Diyos. Tama po? So, lahat po tayo, pwede po tayong magkamali, kahit ako. Ano po? So, pwede niyo po akong i-correct kung nakikita niyo po na hindi ayon sa salita ng Diyos ang mga sinasabi ko rito. Tama? So, dapat po nating parangalan dito ay ang Diyos. Hindi po isang tao po na natataas ang kanyang sarili. Tama po? So, dito po wala po akong ibang pakay kundi maligtas po kayo sa magitan ng pagtataas po ng pangalan ng Panginoon Kristo at madala kayong lahat sa paanan ng Panginoon. So, kung kayo lang po ay nakapakinig po ng ganitong programa, no, at gusto niyo pong makilala ang Diyos na buhay, magkaroon ng tamang relasyon sa Diyos, una po kailangan po natin maintindihan na tayo pong lahat ay pinanganak sa kasalanan. So, hindi po tayo kayang iligtas sa ating relihiyon, hindi natin kayang iligtas ang sarili natin sa magitan ng mabubuting gawa natin. Kailangan po natin si Jesucristo bilang tagapagligtas. Kasi po ang nagbayad ng kasalanan po natin, umako ng kasalanan natin, at tumanggap ng parusang kamatayan para sa atin. Nang sa ganun, tayo po ay hindi na po maparusahan. Kung mananampalataya po tayo sa Kanya. So, importante po natin gawin ay tanggapin yung kaligtasan ay binibigay ng Diyos sa magitan ni Jesucristo. Magsisi at talikuran po natin makasalanan po natin at buksan natin puso sa Panginoong Jesus. Kumakatok po siya sa puso ng bawat tao. So gawin po natin siyang Panginoon. Ibig sabihin, siya ang paghariin po natin. No? At siya po ang bigay po natin sa Kanya ang lahat po nating makasalanan. No? So, ilagay po natin sa Kanyang paanan ang lahat po nating mga kasalanan para alisin po niya ito sa buhay po natin. At tayo po ay maging matuwid sa magitan ng katuwiran po niya. Maging banal sa magitan ng kabanalan po natin, Panginoon Jesucristo. So tayo po ngayon ay dumulog sa Panginoon, magsisi po tayo at tanggapin natin si Jesucristo para magkaroon po tayo ng isang relasyon sa Diyos na tama. Ano po? Ang kailangan po natin sa mundo na to, hindi panibagong relihiyon, kundi tamang relasyon sa Diyos. At yan po yung magagawa natin sa magitan ng pakikipag-isa kay Jesucristo na anak ng Diyos. So, sumunod po kayo sa panalangin na ito, Lord God, maraming po salamat, Panginoon. Sa salita niyo, Panginoon, na nagturo na naman sa akin, na dapat pala po ay saliksikin ko inyong salita, Panginoon, kapag nakikinig ako ng pangangaral ng inyong salita ng Biblia, Panginoon. Lord, patawarin niyo po ako sa lahat po ng mga naging kasalanan ko, sa mga pagsuway ko po sa inyo, Panginoon, yung mga masamang isipan, pananalita ko po na nakasakit sa aking kapwa, mga kilos ko po na hindi po naging kalugod-lugod sa inyong harapan. Patawad, Panginoon. Linisin niyo po ako ng banal na dugo ng inyong bugtong na anak na Jesus. At Panginoong Jesucristo, binubuksan ko po kayo ngayon ang aking puso sa inyo. Tinatanggap ko po kayo bilang aking tagapagligtas. Linisin niyo po ako, patawarin, Panginoon, sa lahat ng aking mga kasalanan. At kayo na po maghari sa aking buhay, Panginoon. Kayo na po magpatakbo. Simula po sa araw na ito, Panginoon, ako po yung maglilingkod sa inyo. At mabubuhay para sa inyo lamang, Panginoon, hanggang sa huling hininga ng aking buhay. At Panginoon, puspusin niyo rin po ako ng Banal na Espiritu upang maintindihan ko po ang salita, maisapamuhay ko po ito. At maging matagumpay ako, Panginoon, sa lahat po ng lalang ng Diablo. Maraming salamat, O Diyos, sa kaligtasan po ng aking kaluluwa, sa kapatawaran po ng aking mga kasalanan sa buhay na walang hanggan, na pinagkakaloob niyo po sa lahat po ng mga sumasampalataya sa inyong bugtong na anak. Thank you, Lord, sa lahat po ng plinano niyo para sa akin, sa pag-ibig niyo, Panginoon, at katapatan.
Ito ang aking dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Kung nanalangin kayo niyan, congrats po dahil kayo po ay napatawad na sa lahat po ng mga kasalanan niyo kahit gaano pa kayo kagrabe, ano po, yung mga nagawa niyong kasalanan. So para lumago kayo sa pananampalataya, magbasa kayo ng Bible, simulan niyo po sa Gospel of John. Para makilala niyo ang Panginoong Jesus, maghanap kayo ng church kung saan po ang salita ng Diyos pinapangaral, hindi lang po binabasa, kundi tinuturo mula Genesis hanggang Revelation, walang dagdag, walang bawas. Hindi po doktrina ng tao, tradisyon ng simbahan, kundi po purong salita ng Diyos, walang dagdag, walang bawas. At kung saan po yung mga tao ay malayang magbasa ng Bible, magsaliksik, para sa sarili nila, para hindi po sila malinlang, ano po. At sumunod po natin kakalimutan makipag-usap sa Diyos ang galing sa puso, hindi na po natin kailangan ng rosaryo, rebulto, imahen, dahil ang Diyos po ay buhay. Ano po? At sumasagot sa panalangin po natin. At sumunod po tayong church, kung saan po ang tinataas po ang pangalan ng Panginoon, pangalan ng Panginoon Kristo, hindi po kung sino-sinong santo, hindi pangalan ng Mama Mary, hindi po pangalan ng founder o simbahan. Hindi si Jesu Cristo lamang dahil siya lang po ang daan natin patungo sa Diyos Ama. At sumunod po maghanap tayo ng church kung saan po ang Espiritu Santo ang kumikilos sa kalagitnaan, tumutulong sa pagsamba, at binabago ang buhay ng bawat mananampalataya. So kayo po ay napagpala po o na-bless kayo ng ating video ngayon. Pagsabi niyo po, pamalitan niyo sa mga kapitbahay, kakilala niyo, katrabaho niyo, may sagot ang Diyos sa mga tanong po nila. Ano po? Hindi na po nila kailangan manood ng mga programa sa TV, mga palabas sa internet na kunyari sinasagot ang tanong, pero nililito lang mga tao, pinapaikot-ikot, at bandang huli ang gusto lang palang gawin ng kunyaring sumasagot, dalhin sila sa panibagong sekta. So dito po ang pakialam po natin, taas sa paa ng Panginoon Kristo, at dalhin po kayo lahat sa paanan ng Panginoon para maligtas. So kung may mga dagdag kayong tanong, feedback, suggestion, comment, sulat niyo lang po sa akin, mag-email kayo, o kaya mag-text kayo, pwede rin kayo mag-tweet, ano po. At kung hinihipo naman kayong Diyos na tumulong sa ministry nito para patuloy po tayo makapagministeryo, makapagligtas sa mga kaluluwa, ano po, welcome po niyo yung tulong na panalangin at tulong na financial din. So hanggang sa susunod po ng pagkikita po natin dito sa YouTube, sa Diyos po lahat ng papuri at pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon.